So yeah, what's up mga par? Nandito tayo mga par sa Kalayaan, mga par, sa Twin Falls. Yeah mga par, uh, nandito tayo sa Twin Lake mga par. Takas muna kami, takas. So yeah mga par, para sa mga nagbabalak, no, pumunta dito sa, sa Twin Falls, dito sa may Kalayaan, Laguna. Sa entrance pa lang mga par, meron tayong babayaran na entrance fee which is uh, fifty pesos. Ang parking nila is ten pesos. Tapos yung mga cottage katulad niyan is three hundred. Ito daw three hundred. Tapos sa taas, doon sa may taas mga par, kita ko sa inyo. Pero oh, di na tayo aakyat doon. Doon sa taas mga par, meron mga cottage doon, nasa four hundred. Tapos mga par, doon sa taas, meron doon na swimming pool. Siguro, ba, baga para sa akin, si swimming pool mga par, kung i-rate ko siya one to ten, siguro sa akin mga nasa ano lang siya, uh, five, ganon.
Mga five lang siguro. five to, yeah, mga five. Public pool nga naman siya. Pero parang uh, may running water naman siya doon sa taas mga par. So kami, ni misis, kaya muna mama! Kaya muna. Yan, kami ni misis mga par, pinili namin dito lang muna. Parang uh, ilog-ilog na to. Kasi parang chill lang naman kami. So, uh, importante sa amin, nakapunta lang dito sa Twin Falls. Check tayo dito. Sa galing sa pinakalabas mga par, um, dire-diretso lang siya. Mga five hundred meters siguro, papasok.